Happy Halloween mga Lodi Cakes! Sorry na agad kaya may pambawi tayo dyan.
Nagiging manyakis mo.
Lalo na sa mga iniwan at sinaktan na parang pinatay sa sakit ng nararamdaman. Kumusta naman kaya mga nasa team recruit?
Nakakapanibago ka?
Hi po. Hi kuya. Ilan taon ka na ba?
Binata. Hindi ka pwede.
Akala ko ako ang tinatanong, hindi pala.
Pwede po ba? Pwede po pa open mic?
Kerengkeng na kerengkeng! Tigil yan!
Sa una lang yan masaya.
The hunter of all the evil gods!
Pero pag nasaktan mga answer sa M L.
Pa-open mic po ng scope.
Gago, kasama ka doon!
Core na naman tayo ngayon dahil nasa dugo ko na kasi ang pagiging retro gods.
Bugo!
Kaya naman thanks sa inyo mga idol at nag-adjust kayo.
Ano pa?
Ipakita na natin ang mga pangmalakasan nating core. Kaya nilock ko na ang matinding magbubuhat sa inyo. Ang nag-iisa, walang iba.
As usual. Oh, ano, bakit?
Pagka level four ko ay pinagpupukpok ko na agad yung tikbalang.
You have slain an enemy!
Buenas naman.
Request backup!
Ipapakita ko naman ang aking three hundred sixty degrees rope.
Okay.
Kaya ka, no?
Pasimuno ako sa turtle dahil wala naman makakaagaw sa akin yan kasi retro gods tayo.
An,
Ay, nanaginip ka?
an enemy has been slain. Ally has
Ang malas naman, oo!
Ally has slain the turtle. You have slain an enemy.
Ano mga naman ang swerte talagang.
Binubugbog yung kakampi ko sa bot lane kaya naman tinulungan ko na.
Tulungan natin. Kawawa naman eh.
Tulungan, tatawag ang punerarya.
Ally has been slain. Enemy launch attack! Killing spree!
Buenas naman! Ang gulang na, ang buenas pa!
Gather up!
Tumilat ka nga. Kaya hindi ka tumama-tama eh.
Has been destroyed.
Mukhang ninanakaw ng pandak yung buff.
Real fighter never runs. Mega kill!
Galing mo, tarantado.
Dahil Halloween ngayon ay sinusundan pa din tayo ng tikbalang kaya naman chop-chopin natin yan.
Request backup!
Gusto kong malaki!
Has been slain.
Uuwi na sana ako dito kaso nakita ko yung pandak kaya naman.
An enemy has been slain.
Monster kill. Our turret has been.
Sumama na ako sa mid lane at eto ang mga nangyari.
Ally has been slain. An ally has been slain.
Pagkabuhay ko ay pumunta naman ako sa bot lane kaya eto naman ang ginawa ko.
Real fighter never runs! Ally has been. Our turret is under attack.
Sus naman naman!
Double kill.
Ang kulit ng mga kalaban kaya naman eto ang nangyari sa akin.
Karma!
You have been slain.
Pagka-respawn ko ay to the rescue na naman ako sa baba.
Inhibitor turret is under attack.
Nagpapakiramdaman kami sa bush kaso andyan din pala nagtatago ang mga gago.
Patay!
Nakuha ng kalaban ang Lord kaya naman tapos ang Mobile Legends.
Defeat.